Hello! Kumusta po sa inyo lahat? Ako ulit, si Astrix. Wonder topic ang bibigay ko sa inyo ngayon. Gulay na, maraming benefits na naibibigay dito sa atin. Napakadaling itanim, madaling tumubo, at mura lang mabibili. Bago umpisa ang topic natin, just subscribe and click the bell button. Oops! Shout out nga pala sa aking Tita Dirty Vlogger Shakira, Tita Cheska, at Nanay Christy. Guys, sino pa sa atin ang hindi nakakilala sa malunggay? Sa English ay many leaves. Joke lang. Typical horseradish ang tawag dito sa English. Pero, mas kilala itong Moringa hango sa scientific name niyang Moringa oleifera. Bukod sa panghalo sa ating mga lutuin, marami itong pakinabang. Panoorin kung ano-ano mga benepisyong mabibigay sa atin ni Wonder Malunggay. Ang malunggay ay nagpapanormal na blood sugar level ng mga diabetics. Ayon sa pag-aaral, ang pag-inom ng tsaa ng malunggay ay nakakatulong para mapababa ang blood sugar level at nakakapagpababa din ng kolesterol. Maaari din nitong gamutin ang mga sakit ng dahil sa mga impeksyon. Ang malunggay ay may antibacteria, anti-infection, at antifungi. Ang malunggay ay makakatulong o makakaiwas sa cancer. Meron itong mataas na tambalan ng benzyl at isothiocyanate para maiwasan ang cancer sa katawan ng tao. Nilalabanan nito ang malnutrition. Ang dahon at bunga nito ay maaaring lutuin at ang mayamang mineral o nutrients nito ay madali makukuha ng katawan. Nagpapalakas ito ng ating immune system, mas makapagbibigay ng panlaban o nagpapalakas ng ating immune system kaysa sa mga iniinom nating commercially made vitamins and supplements. Maaari nitong gamutin at maiwasan ang pamamaga ng gawa ng joinpain, rheumatism, at arthritis. Meron itong amino acid, histone at vitamin B1. Ang malunggay ay nakakapagpaparami ng gatas ng ina. Ang mga bagong panganak na nanay na madalas kumain ng malunggay ay mataas ang posibilidad na magkaroon ng gatas para sa kanilang mga sanggol na pinapadede. Nakakapagpagaling ng pananakit ng ulo. Gawin lang itong juice at inumin. Mapapansin agad ang ginhawa. Magagamot nito ang ating sipon at lagnat. Napapababa nito ang lagnat sa pag-inom ng pinakuluan nito. Makakatulog ka rin ng mahimbing. Ang malunggay ay nakapagpapalusog ng ating balat. Makakaiwas din sa pamumula at pagkairita nito. Ang malunggay ay pinapalakas nito ang muscles ng ating mga mata dahil mayaman sa vitamin E ang mga dahon nito. Kaya, mas mainam magtanim ng malunggay sa ating bakuran. Ang isang puno nito ay katumbas ng isang botika sa loob ng ating tahanan. Kung meron pa kayong alam na health benefits na pwedeng ibigay ng Wonder Malunggay, just comment, like mo na rin at i-share para malaman ng iba na hindi basta gulay ang malunggay, kung hindi 100% pampahaba ng buhay. Maraming salamat po!